Okay, meron tayong gagawin. Meron tayong gagawin na center stand. Yan. Always naman center stand pagdating sa Mio Sporty. Ayan, pakita natin ha. Okay. Ito, inalambre kasi putol na po isang paa. So, kakatingin na po natin to. Okay. Okay. Sa kabila, ayan, naka-alambre, naka ano, cable tie. Ayan. Okay. Ito, pagdating sa Mio Sporty, okay. Ito ang sakit lagi, laging ehe. Diba? Ngayon, papaliwanag ko kung bakit di nyo sa mahugot, gawa nga po may dalawang bushing yan po yan sa magkabilang pisngi. Ngayon, pansinin nyo, pag naka-center stand kayo, malaki yung alog ng center stand pagka naka-center stand kayo. So, ayan yun. Ayan, yung bushing, ang laki ng alog, oh. Ayan. Ayan. Sana nagigets niyo yung punto ko. Ngayon, hindi ho makukuha ng pukpukan niya, isang pukpukan. Mababasag lang po yung aluminum dito. Naka-encounter na po kami niyan. Marami na po. Kaya sa mga issue ng ganito, dapat dadalhin niyo po sa marunong, no? Hindi po yung basta-basta na lang ano, gagawin, no? Walang masama sa pagdi-DIY basta nagagawa niyo ng tama. Pero pag hindi niyo kaya, huwag niyo na pilitin. Yung iba kasi binabarena, no? So dito, gagawin po natin yung ano natin, yung best natin para matanggal po natin na maayos. Ang iniingatan po kasi diyan, yung safety ng motor. Yung baka sakali may matamaan, no? Yun po dapat ang iwasan nyo. So ito, tatanggalin muna natin yung center stand bago po natin bunutin yung ehe. Okay? Ito, okay ah. Kakatingin muna natin to para bunutin natin yung ehe. Ayan. Okay, pakita na natin na nakalas natin yung ehe. Ayan po ah. Ayan, kitang-kita po. Pwedeng tingnan, bawal hawakan.
Tanginang kupal to. Akala mo may tira na.
Ayan. Ito po yung bushing. Napaka-importante po talaga ng bushing. Ito po ay asero. Okay? Suporta po yan sa aluminum. Ngayon, kung wala po nito, kakayurin lang po yung aluminum. So, malaking bagay ho talaga may bushing. Okay? Sana nagigets niyo yung punto ko. Okay? So, ikakabit na natin to. At yung bagong center stand, nandiyan na.
Asero din po yung center stand.
Ito. Oh, ito, original na center stand. So, salpak na natin. Yung ehe, ito.
Ito, ordinary. Sa lahat po na bumibili ng ganito, okay lang naman gumamit nito basta na-maintain nyo sa grasa, no? Every 6 months, 3 months, okay na yon. Pag nag-change oil kayo, pwede nyo rin isabay sa change oil kung gusto nyo. Basta ang sign lang naman po nito, pagka nanikit na, tanggalin nyo na. Dahan-dahan nyo lang pukpukin kasi ito malambot to, namamaga po yan sa dulo. Okay? So ito, kabit na natin to.
Susundot pa, pati lang yan.
Kamaingay, tutulog. So ito, pakita na natin ha. Ayan. Kabit na yung bushing, sunod, center stand. Ano? Lapit ka rin. Okay, kabit na natin ha.
Sir, oh, ngiti-ngiti na.
Oh, ayan.
Isang kabit eh.
So, ayan. Ayan. So, ang ginagawa po namin to, talagang hindi po namin binababa yung makina. Yun lang po yung kagandahan dyan. Hindi na po kailangan ibaba yung makina. Ayan. So, spring naman.
Yun, no? Abot
Magagamit na.
Magagamit na. Tayo, tayo konti. Tayo dito to.
Sige pa.
Ayan.
Konti-konti.
Konti-konti. So, ayan ha. Oh. Okay. Sa alog.
Ako abot pag susundo.
Oh, ayan, hindi umaalog ha. Ayan oh. Ibig sabihin, okay po yan. Okay po yung bushing niya. Ayan.
Hindi rin ako abot.
Okay, pakita na natin. Ayan. Ayan ha.
Hindi na ba makina?
Ayan. Hindi po binaba makina yan ha. Ayan. Dinukot lang po namin. Ayan. So, yan lang po yung kagandahan yon. Less gastos kaysa baba ng makina, di ba? Pag binaba mo yung makina, magkano yung bayad sa mekaniko? Plus yung langis, eh, bababa pa yung langis, no, tatanggalin. Tapos babalik na rin pa yung makina. So dito, mahiwagang kamay lang po yung ginamit natin. At talas ng isip. Okay? So, yun lang po ang ginawa namin dyan. Ayan. So, ayan ah. Okay na, nakatayo na ng maayos yung motor. Ayan. Ayan, diretsong diretso. Ayan. Ayan. So, ayan, katulad yan. Ano masasabi ni sir? Ayan.
Boss.
Ayan, so Ayan, so
Lang, hindi binaba makina. Thank you kay Biboy lang, machine shop.
Oh, ayan. So dito kasi sa amin, hindi ho talaga namin kailangan ibaba, no? Kasi para less gasto sa may-ari, no? Sa customer natin. So ayan, okay na.
Eh, nagbiyahe muna ako kanina, nakadalawa ako. Tapos dumiretso na ako dito.
Ayan.
Sabi ko, 96 naman yung sabi ko.
So, ayan, si Kuya taga Meycauayan Bulacan. Ayan. So, shoutout sa inyo, Kuya. Ayan. Salamat po sa tiwala. Ayan. Nagbaka sakali siya na magawa natin yung center stand. Pero hindi naman siya nabigo sa pagpunta niya. Ayan. Okay na. So, goods.
Merienda.
Ay, <laughs> merienda po. Salamat, salamat, salamat po.
Oo, wala na. Sige, naiwan yun eh.
Ayan.
Thank you, thank you.
Salamat. Ingat. Ingat po sa biyahe.
Thank you, boss. Thank you, sorry.
Ah, solid, solid.
Pag nag-ano, meron ulit.
<laughs>
Ako naman magre-recommend ulit.
Ingat po kayo sa biyahe. Ingat.
Kuha pa po.
<laughs>
<laughs> Thank you. Ingat po, sir.
Ingat.
Tuntua.
<laughs>